Ciao, ciao ragazzi, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Okay, dito tayo ngayon sa merkato na mga usato. Dito sa may Piazzale Cuoco sa Milan, Italy. Ayan. Dito mo makikita yung mga ibang nakaw na mga <laughs> gamit. Ayan, sari-sari dito yung mga used items. At saka mura lang siya. Siyempre, mas mura siya dahil used. Ayan, nakikita nyo, may mga balidya, may mga luggage na nadala. Yun, si kuya is may mga martilyo. Ayan, dito na tayo sa entrance. Mag-uukay-ukay tayo dito. Hmm. May mga bike, nandito na lahat. May mga electronics, may mga T V, lahat ng gamit sa bahay. Yun, oh, may mga motorino, mga laruan. Yan. Yan, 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 yan. Yan. Hmm. Yan. Mura lang yan. Yan. Ayun, ayun. Ayan yung makikita nyo dito. Ayan, mga antik-antik. Yun ba, may panghari pa na, ano, na upuan. Ayan. Yan. Okay. Hahanap tayo ng uh, pelikula. Ng pelikula yung plastic na, ayun, oh, mga pangbalot na ating baligya ng luggage. Ayan. Mga kaldero, kaserola, may helmet pa. Ayan. Hahanap tayo ng gulok, ragazzi, para pag nakakita tayo ng isda, ulo ng isda na malaki isang araw is may mayroon tayong pang hati. Dahil mahirap, walang kutsilyong malaki sa bahay. Kaya, ayan, ayan, may mga pamingwit. Hmm. Ayan, makina. Ayan, sari-sari. Dito naman tayo ngayon maghalukay. Magda-dumpster. Ayan. Yan, dito. May mga nagda-dumpster siguro na iba. Dito rin nila tinitinda yung kanilang mga gamit. Ano? Baka lang. <laughs> Hindi ko alam. Yan, may mga lababo. Hmm, you know. Hmm. Hahanap ako ng, ano yung hahanapin ko dito, yung wala. Mga gamit, mga ano, maganda itong ipapackage sa Pilipinas. Dito ako nabili ng mga ano, ay bibili nga pala ako ng gulok, ano, ng pangtalya ng ano, yun siguro yung chinso, pwede yung ipangtalya ng pang-slice ng ulo ng isda para, okay. Hanap ako ng ano, yung gulok. Ano mo ng gulok? O wasay. Ano bang wasay sa Tagalog? Ano bang wasay sa Tagalog?
Hmm. Yan ang mga makina. Ay, makina pa pala. Gusto ko rin palang bumili ng makina. Ang dami kong, ayan, gitara. Yan. Ito pang ano ito ng ano eh, ng prosciutto. <laughs> Siya po. Wala pa kayong nakita? <laughs> Oo nga eh, sa dami eh. O, ayan oh. Makapaghanap ng makapaghanap ng samurai dito.
Oh, samurai.
<laughs> Ano niya ba? Hanap akong samurai. Ayun, mga lagari. Yan oh, yung mga plant plantsa ng unang panahon. Yan. Hmm. Yan. Hanap ako ng ito, lagari. Lagari. Gulok yung hinahanap ko. Ay, hindi pala ako nagdala ng gloves. Yan, mga pamilya, mga ayos. Yan, oh. Saan na ba yun? Hanap ako ng wasay. Oh, martilyo. Malteryo. Mm, yan. Mm. Gunting. Ano ito? Gunting ito sa ano? Gunting ito sa sa ano ngayon? Yung bubong. Okay.
A lui non interessa se è oro.
Dito. Yan, yan, yan. Oh, grabe ang laki, oh. Such ang laki, oh. Pang ano ito? Pang barko? Mm. Yan, mga pang barina. Hanap tayo ng ano, ng
Pare, maganda gari ang mga
gulok nga, gulok. Yan, oh, lalaki. Ito yung mga panggamit ni Papa sa kanyang ano eh. Yan. Usoy kita sanduko, ragazzi. Sanduko akong ginausoy. Ayun, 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 ayun. Ay, ito. Bakit naman may kalawit? Ito pang garden, oh. Ay, maganda siguro itong bilhin ko doon para sa, sa farm. Yan, oh. Magkano kaya ito? Hindi naman ito pwedeng pang isda. Hmm. Hindi naman yan pwede pang isda. Pang ano ito? Mm-hmm. Kano kaya ito? Ano, matalim siguro ito. Kaya lang pag ganito mo, naku po, ma. Gusto ko lang yung gulok lang na ano. Pero pwede yung pang-harvest ng ano eh. Pang-harvest ng mga damo-damo. Pang-harvest. Ay, excuse. Okay.
Sono io, sono le autorità.
Mm. Ayan. Yan, may motor. Ano ba yun?
Oh,
Okay. Dito. Wala, wala pa tayong nahanap na kutsilyo na malaki, yung pangtadtad ng pangtadtad ng ulo ng isda. Ayan. Diba? Kaming ukay-ukay. Okay. Oo. Kung sinong gustong pumunta dito, marami ditong mabibili ng mga second hand. Ano ba ito? Ferrari? Dagdag sa aking koleksyones. Ah, hindi siya Ferrari. Yun, may T V, oh. Okay. Baka mabilis yung ating pag-ikot-ikot. Yan, ano ito? Marami ka talaga makikita. Ay, ito, oh, Petromax. Hmm. Ito, plancha yung hinahan. Ano, yung, yung ano nga lang, kung nagana ito, magkano kaya ito? Ano? Kasi itetest mo pa ito. Ayan, oh, ito yung Petromax namin dati sa bahay. Yan. Yan, yan, meron kami niyan. Pero pag nag-collection ka, pwede na yan. Ano, ito pwede? Ay, hindi. Pang ano ng ulo ng isda, hindi pwede yan. Okay, go. Next. Hanap tayo ulit dito. Ayun, ang ingay. Ayun, mga sapatos.
Dar tu ai rămas cu ăla, cu ceasul în mână. Cu că le-ai luat acolo după
Yan. Mga bike. Yan, mga laruan. Mm. Okay. Ah, yung pang ano pala ng ano. Nagpapahanap pala ng yung kapatid ko ng, you know, ng pang-grind ng pang-grind ng ano, ragazzi, pang-grind ng bell pepper, yung paminta. Ay, ito kaya, pwede na kaya ito? Ay, hindi, hindi, hindi nito kakayanin yung ulo kasi magaan siya. Oh, mas maganda siya, yung mabigat-bigat, diba? Ayan, mga gunting, gunting sa buhok, gunting sa, you know, thinning scissor, oh. Kaya nga lang is ano na siya, may, ito, ito. O to. Maganda ito, matalim ito, pangkudkod ng kamote, pangkudkod ng balinghoy. Yan, oh, pangkudkod ng balinghoy. Pag gumawa ng photo. Ayan, ragazzi. Okay. Ciao, ciao, ragazzi. Alla prossima. Iikot pa tayo ulit. And uh, uh, see you later.